Ngayong araw na to mga ka-idol ay tatakpan na namin yung tubo ng nawasa dahil tapos na nailagay yung mga tubo dyan sa ilalim. Yung hinukay namin na lupa ay ibabalik na din namin dun sa ano pinagkukayan namin para matakpan na yung tubo ng nawasa mga ka-idol. Ayan naman si ano si idol, oh. Napakabilis niya ni Jofer mga ka-idol, talaga inekos-mekos niya kahit maalikabok na, sige pa rin mga ka-idol. At ayan din yung mga kasamahan namin mga ka-idol, Uma at saka si Ingo mga ka-idol, oh.
Ito na mga idol, namin na tambakan. Mga idol, at sa bahay, ano, nilinisan na rin, oh, ayan. Malinis na mga idol. Dito naman sa kabila ay ano, tatabunan pa rin namin mga idol, di pa tapos.
Dito naman banda, nagkakabit rin sila ng P V C nawasa para mamaya ay tatabunan na namin pagka naikabit nila mga idol. At habang nagtatambak kami mga ka-idol ay tinawag kami para magpansit daw mga ka-idol. Libre nung natapat na bahay na ano pinag-aanuhan namin ng nawasa mga ka-idol. Eh, binigyan niya kami ng ano ng pansit. Bali marami rin kami mga ka-idol. Nilibre nila sa amin na pangmerenda daw mga ka-idol. Oh. Ayan oh, maraming maraming salamat nga pala sa naglibre sa amin at dito sa pansiteria mga ka-idol. Dahil isa rin sila sa ano naglibre sa amin. Maraming maraming salamat. Ito nga pala yung ano, yung pangalan ng ano pansit nila mga ka-idol. Sky First Pansiteria. Dito lang yan sa matatagpuan sa may barangay Casibarag mga idol. Meron din siyang itlog. At syempre meron din siyang Shanghai mga idol. At meron din siyang mga chicharon at iba pang mga toppings mga ka-idol. Hindi ko na kasi alam kung ano yung mga ibang toppings niya. At pagkatapos nga pala namin nagpansit mga ka-idol ay gaya pa rin ng dati dahil tanghali na mga ka-idol ay papahinga na naman ng isang oras mga ka-idol. At pagkatapos na naman namin magpahinga mga ka-idol ay ayan, kakain na naman kami ulit mga ka-idol. Puro kain na lang yung gagawin namin, wala nang trabaho mga ka-idol. Kain na lang ng kain mga idol. <laughs> Ang ulam pala namin may kamatis na may itlog, may mangga na may kamatis na may bagoong, at saka may pakbet at mga sardinas mga ka-idol. Yan ang aming ulam, pinagsasaluhan namin mga ka-idol ko. Shout out nga pala dito sa mga kasamahan kong matatakaw ay este masisipag pala mga idol. <laughs> At ito na nga mga ka-idol, tapos na kumain, balik trabaho na naman sa idol. Yung kabila pala niyan mga ka-idol ay puro taga-bala kayo yung grupo na yan mga ka-idol. O shout out sa inyo, taga-bala kayo. At dito naman banda mga idol ay nagkakabit na naman sila ng tubo ng ano nawasa. Dahil yan ay pagka nakabit na naman mga idol ay tatakpan na naman namin ng lupa. Ayan, ayan na nga si Insan, minaso-maso na yung tubo mga ka-idol dahil napakasikip, kailangan niyang papasukin lahat.
Oh, ayun na, tapos na naman ang trabaho. Kami naman yun ay pauwi na.